So ngayon nga pala ay nakita namin ni Mami na merong ugat-ugat na yung ginawa ni Daddy na kalamansi. Tapos yun pala, meron pala palang mga bunga, apat yung bunga niya. So napag-isipan na namin na itanim na ni Mami. Magtanim na ng mga sama ng loob. <laughs> Ay, joke lang. Itanim na yung ganito para syempre dumami pa yung aming mga kalamansi ganyan para hindi na kami bumili sa palengke and di ba? Goods sa goods. So, syempre, ang unang steps kapag magtatanim tayo is syempre kailangan may soil ka. Meron kang lupa na pagtataniman ng sama ng loob. <laughs> In your past relationship. <laughs> Ako lang ba yung tao na kinakausap yung mga halaman? <laughs> Pero hindi, sabi nila mas maganda daw kausapin mo daw mga halaman mo. Syempre, pero hindi ko alam kung bakit kasi syempre wala akong kausap. <laughs> Pero hindi, malaki talaga, malaking ambag yung mga yan, yung mga kalamansi, mga tinatanim natin. Siyempre, at least kung mawalan, maubusan man tayo ng kalamansi, ganyan, ng mga iba pang mga basta kailangan. Eh at least meron tayong source, may pagkukuhanan pa rin tayo. Kumbaga, o kunwari na lang, mahal yung kalamansi, o di ba? Sa palengke, sa mga palengke. Pupunta lang kayo sa bakuran nyo, tapos pipitas lang kayo, eh di ba, tapos. May reserve kayo, di ba? Kaya yan din yung mga magagandang mga dulot kapag nagtatanim kayo, tsaka syempre sa Mother Earth. Nakakatulong din yan. <laughs> Tapos nagtatanim nga din pala si Mami ng halaman na ganyan. Di ko alam pangalan yan. Basta may batik-batik na kulay yellow. Pero maganda naman, maganda, promise. Pagtapos magtanim, eh, syempre didiligan mo naman yung mga tinanim mo. Tsaka yung kalamansi is pinunta namin sa second floor, tsaka yung sa hindi naaarawan kasi bawal muna maarawan yan. Tapos sa second floor na rin namin yan diniligan. Pagkatapos nga pala magtanim is naalala nga pala namin na birthday nga pala ni Inang. Kaya ang mamahal namin, Inang, I love you. <laughs> So, yan muna handa namin. Yan na yung aming tanghalian, panggabihan, para tipid. <laughs> Diba, si Inang nasa probinsya. Kahit nasa probinsya man sila, birthday nila, inaalala pa rin namin, syempre. That's our loving, loving what? <laughs> Ganyan yung tunay na magmamahal. Kahit gaano man kalayo, eh naaalala nyo pa rin yung isa't isa, di ba? Ganun kasi yun. Tsaka syempre, pagkatapos na magluto, is kumain na rin ako. Dahil ako'y nagutom na, <laughs> haha. Alam mo yun, bago pa ako kumain yan, is nanonood pa ako ng mukbang, yung nagbumukbang naman yung naka-chopstick. Kaya yun, sinapstick ko na rin, haha. Walang basagan ng trip. Gusto ko to, eh di gustuin nyo rin. <laughs> O, tapos sabayan mo pa ng coke. Yummy talaga. Busog-busog. Tapos syempre, pagkatapos naman natin kumain, is gumawa na agad ako ng peta. Dahil kahit gumawa na ako ng peta kahapon, hindi pa rin natapos yon dahil ang dami pa rin peta. Pero at least ngayon is wala naman na akong gagawin dahil tinapos ko na lahat. Unahin ng school bago pag-ibig, ganyan kasi. <laughs> Pero speaking of pag-ibig, yan yung pinagdamot ko sa iba pero sinayang nung isa. So ayun na, ganito na lang. <laughs> Baka alam nyo kung sino yun eh.